Hello guys! <laughs> Welcome to another vlog. For today's vlog guys, ipapasyal ko kayo sa aking mga pananim. Tingnan nyo. So, sobrang pawis ko pa kasi sobrang init pa rin dito. May humid pa rin ang panahon. So, ito na nga guys, ipapasyal ko na kayo. Ayan oh. Tingnan nyo. Ayan na. Tingnan nyo. Ay, nako. Tingnan nyo naman. Sino bang hindi matutuwa dyan? Ito siguro, meron na rin to palabas guys. Yan siguro, kasi malaki na yung ano niya. Oh. Parang dito, parang liigan. Tingnan nyo guys. Dito rin oh. Tingnan nyo, lumabas na siya. Oo. Ito, hindi pa siya maano masyadong. Ayan oh. Kita nyo ga. Kita nyo ga. Ayan oh. Mayroon na siya. Ayan oh. May puso na siya. Ay, hindi pala. Ayan oh, may puso na. Ito naman ang lemongrass ko. Nilipat ko siya dito. Parang dumami siya. So, ayan. So, dito, mayroon tayong mga papaya. Parang lalaki ata to. Ito parang lalaki. Ne, otoko bakkari no papaya jan. Yaso mo texture mite mire. Oto. Yan pang lalaki. Ewan ko ba dyan sa pinsan namin. Tingnan mo yung lemon ko guys. Yan yung lemon ko. At saka ito yung ano, pigs. Ano yan? <laughs> Pigs yan sa English. Ewan ko. Ano ba to? Nakalimutan ko sa Japanese. So, ayan, may mga maliit pa na pigs dyan. Oh. So, ayan. At ito naman ang pinaka-exciting. Ayun nga. Akala ko lumabas. Yan siya, oh. Yan yun, guys. Doon, nung nakaraan, nakapag-harvest na ako doon. Ayan, pinutol ko na siya. Ito, ito naman lalaki. Yan. So, ayan, may tatlo. Pangalawa to. Waiting for harvest. Siguro mga end of October. Ito. Parang ewan ko kung babae or lalaki. Ito naman, oh. Tingnan nyo. Ewan ko. Pero first time niya kasi itong mamunga. Parang iba yung kulay niya. <laughs> Di ba nakakatuwa? So, akyat tayo dito guys. Kasi, nung nakaraan, nagawa na siyang daan dito. Dito ako dumadaan. Ayan. Tapos dito yung, ito yung bago kong tanim. Yan, ito itong nakaraan. Dito ko nag, parang nilim, ano tawag dito? Parang mower ko, kaya lang umulan. So, ito yung bago kong tanim.
So, ayan oh. Ang bilis lang din niya. Kailangan to. Kailangan na to alisin kasi pag natubuan to ulit parang ano siya. Ang hirap na ulit i-mower. So, pag nag-success to guys, by next year, madami-dami na tayong ano, uh, harvest siguro in God's will. So, kaso lang hindi ako makapag-mower ngayon kasi sobrang busy natin. Bukas hindi rin ako makapunta kasi ano, sports festival ng aking anak. So, kailangan matapos to dito. So, pero mayroon ako na nahiram na ano, mower na maganda. Kasi nung nakaraan, ang grabe. Sobrang nakakapagod yung mower na yon. Pero napagtiisan ko. Dito nilagyan ng pampatay ng ano, damo. So guys, balik tayo doon. Tingnan niyo. Ang ganda tingnan. So, siguro ito, baka mamunga pa yan dyan. Excited na ako guys. So, noong nakaraan, nakapagbenta na ako unang harvest. Medyo maiksi lang yun dito. Kaya, nakabenta na ako ng kulang-kulang five thousand yen with dahon. Mix na yun, hindi lang saging. Yan. So, marami siyang mga punla. O, kailangan alisin sana to para yung ano niya baga, yung bunga niya, maano. Ayan. O. Yan. So, hanggang dito na lang muna guys ang ating video. Thanks for watching at until next time, update ko yung lagi.